Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay November 10, 30, 2023. At ngayon po ay pinagdiriwang natin ang kapistahan ng isa sa 12 apostol, si Saint Andrew o San Andres. At mula po dito sa Diocesan Shrine and Parish of Saint Andrew, dito po sa Masinloc, Zambales, hatid ko po ang ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma, chapter 10 verses 9 to 18. Mga kapatid, kung ipahayag ng inyong mga labi na si Jesus ay Panginoon at mananalig ka ng buong puso na siya'y muling binuhay ng Diyos, maliligtas ka. Sapagkat nananalig ang tao sa pamamagitan ng kanyang puso at sa gayoy napawawalang sala, at nagpapahayag sa pamamagitan ng kanyang labi at sa gayoy naliligtas. Sinasabi sa kasulatan, hindi mabibigo ang sinumang nananalig sa kanya. Walang pagkakaiba ang katayuan ng Hudyo at ng Griego. Iisa ang Panginoon ng lahat at siya ang nagkakaloob ng kanyang kayamanan sa lahat ng tumatawag sa kanya. Sapagkat sinasabi sa kasulatan, maliligtas ang lahat ng tumatawag sa pangalan ng Panginoon. Ngunit paanong tatawagan ng mga tao ang hindi nila sinasampalatayanan? Paano silang mananampalataya kung wala pa silang napapakinggan tungkol sa Kanya? Paano naman silang makakapakinig kung walang nangangaral? At paano makapangangaral ang sino man kung hindi siya isinusugo?
Ayon sa nasusulat, o kay inam na makitang dumarating ang mga nagdadala ng mabuting balita. Ngunit hindi lahat ay naniniwala sa mabuting balita. Ganito ang sabi ni Isaías, Panginoon, sino ang naniwala sa sinabi namin? Kaya't ang pananampalataya ay bunga ng pakikinig. At makakapakinig lamang kung may mangangaral tungkol kay Kristo. Ngunit ang tanong ko'y, hindi ba sila nakapakinig? Nakapakinig nga sila, sapagkat abot sa lahat ng dako ang tinig nila at ang mga salita nila'y laganap sa sanlibutan. Ang salita ng Diyos. Po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat mula po dito sa Diocesan Shrine ng St. Andrew dito po sa Masinloc, Zambales, kung saan ako po ay naimbitahan na magdiwang ng isa sa nobenaryo para sa kapistahan ni San Andres. At makilala po natin, no, na si San Andres ay naging unang alagad ni Juan Bautista. At nang makilala niya si Kristo, ang Mesiyas, ipinakilala niya ito sa kanyang kapatid na si Peter o si Simon. At ganun din, sa isa sa mga kwento ng pagpapakain ni Kristo sa napakaraming tao, siya din ang nagpakilala doon sa bata na may dalang pagkain upang ito ay mailapit kay Kristo. So, ang naging misyon talaga, no, ni Andres na ay yung ipakilala si Kristo sa mga tao at ang tao naman ay makakilala kay Kristo. Ito po yung napakahalagang bahagi ng misyon na ginampanan ni San Andres. No, bagamat maikli lang ang nalaman natin na kwento tungkol sa kanya, pero siya po ay talaga matapos po, no, ang pagbaba ng Espiritu Santo, kanya na rin namang sinimulan na humayo at pumunta sa iba't ibang bahagi ng mundo upang ipangaral ang mabuting balita. At kagaya ng karamihan, siya po ay nagtamo ng pagkamartir dahil sa kanyang pagpapahayag, no, at patuloy na pagpapakilala kay Kristo. Kaya nawa po sa pagdiriwang na ito ay tayo po ay mas lalo din na ma-inspire sa katapangan na ipinakita ni San Andres. No? Kaya napakahalaga po na gaya na sinasabi sa ating unang pagbasa, mahalaga po na nakikinig tayo at ang ating pinakikinggan ay inuunawa natin ng mabuti upang mas lumalim ang ating pananampalataya, lalo tigit sa ating mga Katoliko na hindi lang tayo dapat Katoliko sa pangalan o nabinyagan, kundi Katoliko tayo na may pinananaligan at naniniwala tayo kay Kristo. Muli po, isang maligayang kapistahan ni San Andres sa inyo pong lahat.
Marcela Estrella, Kevin Dixon, Jefferson Regular, Eric Enciso de Piamas Personal, Barangay San Salvador, Sitio Putol, Sitio Magdaloy, Toto High School, Toto.